Asan ba yung asawa mo? Kutusan ko.
Doon lang po sa bahay po namin eh.
Ah, mali. Sa bahay, anong gagawin niya sa bahay?
Nakahiga lang po.
Nakahiga lang.
Siyempre, hindi na rin po kami nakain.
Tapos, minsan hindi na kayo nakain.
Opo. Puro tubig lang po.
Pwede ba yon? Tapos yung asawa mo nakahiga lang.
Opo.
Ay, ang sarap lasun.
Ano yan, estudyante?
Opo.
Mukhang estudyante, no?
Estudyante nga lang.
Kasama yung bata?
Black niya siguro kasi pinadede niya, boss eh.
Para may paninda, no?
Ayan, yung ano, gulay.
Lapitan mo nga, ganyan mo yung sasakyan para makausap mo mang nandito ako sa loob ng sasakyan. <clears throat> Ganyan, maluwag naman yung kalsada eh, para makita natin. Ate, anong tinitinda mo?
Kangkong po.
Ba't yan kayo nagtitinda? Mainit.
Para po ano po, may pambili po ng diaper po ng anak ko po.
Anak mo yan?
Opo.
Ilan taon na yung anak mo?
11 months po. Mag-iisang taon na po sa June.
Ilan taon ka na ba?
17 po.
Dapat hindi mo nilagay sa mainit yung paninda mo kangkong para hindi nalalata. Taga saan ka ba?
Taga Kukurosa lang po.
Ano ulam nyo?
Wala po.
Bakit?
Wala po. Pambili pa po eh. Wala pa pong nabili sa kangkong namin eh.
Asan na yung ano? Di ba may spaghetti tayo o ano? Hindi. May chicken ba yun? Ito, may dala kaming ano dito. Para may ulam ka. Oh, ito. Pag-ulam nyo.
Salamat po. Salamat po ng marami.
Sige, kain kayo. Dapat hindi dito. Ba't dito ka nagtitinda?
Wala na pong iba pong mapwestuhan po eh.
Naiinitan kasi yung paninda niya. Sige, buksan mo yan. Kainin mo yan. Kainin nyo.
Salamat po.
17 ka lang?
Opo.
Bakit aga mo nag-asawa?
Sa ano po eh, sa pamilya din po. Napariwara po yung buhay ko po.
Bakit? Bakit napariwara?
Wala na po kaming maayos po na matirahan.
Dapat hindi ka nag-asawa kasi mahirap na yung buhay tapos nag-asawa ka. Ay, natapon na yung sauce. Paano yung anak mo? Naggagatas?
Breastfeed naman po.
Ah, breastfeed.
Pero po pinapainom ko po siya ng Bear Brand kasi po hindi nakukulangan po siya sa gatas po.
Oh.
Mababa po yung timbang niya.
Asawa mo nasaan?
Nasa bahay lang po eh. Wala pong trabaho.
Ay, bakit hindi maghanap ng trabaho?
Hindi pa po siya tinatanggap.
Bakit?
Bata pa daw po kasi.
Eh kahit na, maghanap na lang na ibang paraan para kumita kasi nagkaanak na eh, di ba? Paano kayo mabubuhay kung ganyan?
Sinasabihan ko naman po siya pero nag-aaway lang po kami.
Ano ba yun? Di ba? Yung mga bata talaga kayo, aga-aga nyo mag-asawa. Tapos,
Oh,
ang hirap ispilingin.
Bilhin niyo na lang po yung kangkong ko po na tinitinda.
Sige, kain ka muna. Sige, ubusin mo yung pagkain mo. Mabuti, kumakain na yung anak mo.
Napakain ko na po ng kanin eh.
Okay na, dikit ko to.
Hindi po. Ito na po, oh. Kasama ko din po ito sa school pag napasok po.
Pag pumapasok ka, kasama rin.
Opo.
O, di ba mas mahirap kung hindi ka pa sana nag-asawa? Di walang hirap, sarili mo lang pinoproblema mo. Tapos ngayon, asawa mo, hindi maghanap buhay, ikaw naghahanap buhay. Dapat siya yung nagtitinda.
Nagpapatulong nga po ako sa kanya eh. Ayaw niya naman po ako tulungan.
O paano nga, dapat kinausap mo, paano tayo mabubuhay kamo kung ayaw kanyang tulungan? Paano na magiging buhay ninyo? Di ba?
Oh, kakasya ba yun sa inyo? Limang tali? Di ba? Pero kung kasama yung asawa mo, kahit bata pa yan, di madami-dami ang maibibenta nyo, magkasama kayo, mas marami kaysa ikaw lang, di ba? Dapat mas yung asawa mo ang magpursige na magtinda dahil ikaw nag-aalaga ng ano. Asan ba yung asawa mo? Kutusan ko.
Doon lang po sa bahay po namin eh.
Ah, mali. Dapat siya yung nagbabantay. Pwede rin magkasakasama sana kayo. Di ba? Sa bahay, anong gagawin niya sa bahay?
Nakahiga lang po.
Nakahiga lang.
Opo.
Ano ba yon?
Minsan po, hindi na rin po kami nakain.
Tapos, minsan hindi na kayo nakain.
Opo. Puro tubig lang po.
Pwede ba yon? Tapos yung asawa mo nakahiga lang.
Opo.
Ay, ang sarap lasunin yung asawa mo. Ano ba yun? Pasensya na kayo mga kababayan. Naintindihan ko naman yung hirap ng buhay. Kaya lang dapat kasi dahil pinasok ninyo yan, dapat parehas kayo magtatrabaho, maghanap buhay. Eh, ang problema, mahirap na ang buhay, tapos tatamad-tamad pa. Di ba?
Pag kinakausap ko naman po kasi siya, nagagalit lang po siya sa akin.
Nagagalit sa'yo.
Opo.
Paano kanya pinapagalitan?
Minumura po ako. Tapos, kung ano-ano pong masasakit na salita yung sinasabi niya po sa akin.
Paano kayo nagsimula kung ganun pala ugali niya?
Nung una naman po, mabait po siya. Hindi niya po ako sinasaktan, hindi niya po ako sinasabihan ng masasakit na salita.
Oh.
Nung nagkaanak na po kami, ano na po, madalas na po kami nag-aaway kasi po wala po kaming makain. Wala po akong pambili ng diaper po ng anak namin.
Mm. Sige, sige, ubusin mo na yung pagkain mo. Kain muna kayo. <clears throat> Paano to mga kababayan? Pasensya na kayo gaya na aking sinabi.
Sige, kain ka para lumaki ka. Kawawa lang yung baby sa ginawa ng mga batang to eh. Hirap na yung buhay, aga pa nag-asawa. Tapos pag may anak na, saka magiging tamad. Paano na kaya?
May iba na pong asawa yung tatay ko po eh. Papa! Halika dali.
Hindi na kayo sinuportahan ng tatay mo?
Hindi na po.
Ba, kita mo ang hirap, complicated na yung buhay ng mama mo. Dapat hindi ka pa nag-asawa. Nag-asawa ka rin maagang, naging complicated din ang buhay mo. Paano na ngayon yan? Anong plano mo sa buhay?
Minsan po, hindi ko na rin po alam ang gagawin ko eh. Hindi ko po mapagsabay yung pagpasok ko po sa school, tas yung pagtitinda po.
Pasensya ka na ha. Pasensya ka na sa akin. Medyo napagsabihan kita regarding sa buhay mo. So hindi ko dapat gawin yun pero gusto ko sana kasing matauhan din kayo, yung mga batang kagaya nyo na maaga masyadong mapupusok. Kasi alam mo Ineng, tayo mismo gagawa ng kapalaran natin. Hindi natin pwedeng iasa sa magulang natin or kanino man. Kung gagawin mo maging maganda ang kinabukasan mo, malaki ang tsansa. No?
Opo.
Kung magsisikap, magtsatsaga ka talaga, darating ang panahon, may bunga ang pagtsatsaga. Pero ngayon, napakahirap na ang sitwasyon mo kasi nag-asawa ka maaga. Instead na pag-aaral lang, kasi kung mag-aaral ka lang ng diretso talaga, kahit na anong hirap, pagkatapos ng school, magtrabaho, makakapagtapos at makapagtapos ka. Pero ngayon, napakabata mo pa, tapos may anak ka, tapos napangasawa mo, irresponsable pa, talagang napakahirap. 'Di ba? Kaya yun ang tanong ko sa'yo, paano na ngayon, ano ang plano mo ngayon sa buhay mo kung ganyan na napakahirap ng sitwasyon?
Di ba? Paano na kaya ang buhay ng magiging ng anak ninyo rin? Ganito lang araw-araw? Di ba? Napakahirap. Hindi ko maisip. Kaya pasensya ka na. Nung una, naiinis ako mga kababayan kasi sa sinabi niya sa akin na tamad yung kanyang asawa. Sabi ko, paano maging tamad? Pero nagkaroon ng anak, gumawa ng anak. Kaya hindi ko napigilan yung sarili ko mga kababayan na magalit. Pero ngayon bandang huli, naawa rin talaga ako sa batang ito. Paano na kaya ang buhay nila? Ganito araw-araw. Tapos ganito, kangkong lang ibibenta ninyo. Hindi naman sa pag-ano sa kangkong, pero kahit maubos pa yan lahat, di ba? Hindi pa rin sasapat. Pero gaya ng sinabi ko, kung kasama sana yung asawa mo sa hirap at ginhawa, magkasama kayo, mas maniniwala, mas bibilib pa ako. Ano pangalan mo ulit?
Angel po.
Angel.
Opo.
Oh, sige, Angel. Ah, hindi ko na kukunin yung kangkong ha. So ito, tulungan na lang kita. Sana makatulong to. Oh, 3,000. Pambili mo ng gatas ng anak mo.
Salamat po ng marami.
Oh.
Malaking tulong po ito sa amin. Hindi ko po alam kung saan ko din hahagilapin po yung ganitong pera po.
Itago mo yung pera mo, baka pag-uwi sa bahay, kukunin ng asawa mo.
Salamat po, Daddy Frankie. Dahil tinulungan niyo po kami.
Ha? Tago mo yung pera mo, ha? Di ba kukunin ng asawa mo?
Hindi. Ibibili ko na lang po ng kailangan po ng anak ko po.
Sige. Oh, hindi na, hindi na.
Maraming maraming salamat po sa tulong po.
Sige. Pasensya ka na sa akin ha, kung napagalitan kita, napagsabihan kita.